Ay, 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 guys. Ah, marami pa rin nag-ano sa yung gilagid ko guys ba, masakit ang ngipin. Marami pa rin nanood, nag ano, ito lang ang sagot ko sa inyo guys. Kung masakit yung ngipin ninyo. Kasi nung nagbakasyon ako, gumamit ako, nagdala ako ng toothpaste niya, tapos nag naubos, nagdala ako ng ano, ah, uh, kung ano, anong ginamit ko, yung Colgate ba. Sumakit yung ngipin ko guys. Kasi may toothpaste kasi na sobrang tamis guys. Ito lang ang masabi ko sa inyo guys. Uh, ito guys oh, hammer, hammer. Pwede mag-ano kayo sa online guys, hanapin nyo. Pwede siguro sa alibaba dot com, ganyan, mayroon naman yan. Mga ano, mga online guys, ito guys oh. Hammer, arm hammer, arm and hammer. Eh may mga sale kasi dito guys. Basta basta arm hammer guys. Arm and hammer nyo bilhin kahit ano. Ito Sensitive Pro, maganda din siya guys. Pero sa tingin ko di siya maganda sa bata kasi medyo maanghang, malamig guys ba. Ang ano ko sa inyo, kung itong Sensitive Pro, maanghang siya guys, parang ayaw siguro sa mga bata dito. May ano man, di maanghang guys. May matamis pa siya, matamis. Ah, uh, maganda siya gamitin guys kung masakit yung ngipin ninyo guys. Ito yung toothpaste gagamitin niyo. Uh, sa tagal kong nagpalit-palit ng toothpaste, ito talaga ang na ano ko guys, nakita na maganda. Ah, uh, ginagamit ko yung mga iba-iba dyan, ano, paiba-iba. Kahit mag-toothbrush ka na mag-toothbrush, dahil sa sugar ya guys ba, dumikit sa ngipin nyo na kaya nasira. Ka, yun ang dahilan din sa akin. Dito siya, eh, wala siyang sira sa taas. Dito siya guys, oh. Nagpa, ganyan ang bagang ko. Pinabunot ko to dito banda guys. Pinabunot ko to dito banda. Dito pala ang, ang sira. Mala, malapit sa ano, yung sa last guys ba, sa bagang. Kaya ito ang ano ko sa inyo guys ha. Sa mga nag-comment sa akin, ito. Mag, ano ko ito, itong Arm and Hammer. Maganda siya gamitin na toothpaste pangwala sa sakit sa ngipin. Kung palagi sumakit yung ngipin ninyo, ito gagamitin ninyo. Kay Sensodyne, gamit ko na yan lahat mga mamahalin na ano guys. Ito talaga. Ay, pag di ko mag-toothpaste nito guys, yung manabutas kasi guys, eh, nabasag yung ngipin ko dito. Kahit mapasukan pa siya ng ano guys, hindi siya, hindi siya sumasakit. At mapasukan pa siya ng kanin. Pero wag lang kayo kumpiyansa. Baka tagos na yan sa laman yung ano ninyo. Ako, malalim na to sa akin guys. Hindi ko pa napastahan. Pero mag-toothpaste ako ng iba, sumakit siya guys. Mag-toothpaste ako ng iba. Kaya ito, yan talagang ano ko sa inyo. Sa mga nag-comment sa